Yan mga kaisan, balat po ng baka. Gagawin kong kilawin. Kanina po yung naglalako sa palengke ng Tayabas. Batang Gasing po si kuya. Ayan, oh, labog na labog na po. Ay balagwit po kanina ni kuya. Ay bumili po tayo. At lulutuin ko, kilawin. Ay mga kainsan, nalubog na. Oh, ibig sabihin labog na. Ito naman po, binili ko. Ay sabi niya ay malambot na. Ikinurot ko yung may kaunting ligat. Ay ngayon, nalubog-lubog na. Ating pong pinakuloan uli ng 2 oras. Ay labog. Malalawstak naman tamo. Yan, shout out po sa mga nakasama kong mga batang Gasing. At saka sina Parin Padi, sina Kuya Kim. Yan, mga mahilig po sa kilawin. Yan, ang husay po nito. Mga kaisan, gagayatin na po natin. Tinulungan po ako ni Bunso at saka po ni Is, nagagayat na po ng sibuyas. Ari naman po ay gagayatin ko. Yan, sarap po nito. Mabisa po ito. Kailangan po ang gayat ay maliit laang. Aba, ay pag po ang gayat niyo malaki at hindi malunok, ay baka mabulunan. Basta't kasarapan laang po. Yung bang kasarapan, kagaya ka na lang kalaki oh. Ay, pag nabulunan ka, naku po. Hindi pa daw po nakakatikim ang inay at itay. Tsaka, buti nakatikim na kayo dito.
Hindi po.
Ako nakakatikim lagi sa mga tropa ko.
Uy.
Oo. Sa mga kaibigan ko. Yan mga kaisan, magbabase lang tayo sa aking pagkakatikim. Ba't ako lang nakakatikim nito ay masarap po. Suka, lagyan ko. Dadagdagan ko na lang mamaya. Hindi ko alam. Basta't ang magluluto nito suka. Yun lagi sinasabi nila sa akin. Mga kaibigan. Suka. Tapos po ay sibuyas. Basta imimix ko lang siya. Sibuyas. Kamayin ko na. Tapos po ay luya. <laughs> Ang daming luya. Basta pinagayat ko lang yun sa kapatid ko. Tinulungan tayo. Papatikim ko kay nanay at tatay. Alam mo dito sa amin mga kainsan, hindi kami nakakatikim nitong gantong kinilaw. Kilawin. Siguro nga dahil hindi nakakabili ng mga ganito nung araw. Natikman ko lang ito mga kaisan sa abroad. Tapos tuwing kakain ako sa restaurant, ito na yung mga na ano ko. Kilawing kambing. Mga kaisan, lagyan ko na rin po siya ng paminta. Ang kulang ko pa ay sili. Lagyan ko siya ng sili. Dinagdagan ko siya ng suka pa. Tsaka po asin. Hindi ko makuha yung ano eh. Sili. Kulang sa sili po. Lalagyan ko ng siling labuyo. At saka siling tilos. Pangsigang. Parang nakukulangan po ako.
Mga kaisan, tama kayo kung tama ba yung luto ko o palpak. Pero alam ko yung lasa niya, natandaan ko eh. Namimiss ko lang yung ganung mga ano ba. Nakakain ko sa ibang bansa. Kilawin. Suka na po ang mag-ano nito. Additional ko na rin mga kaisan na sili. Feeling ko gusto, mas masarap nito yung maanghang. Yun kasi yung gusto ko eh. Pero hindi ko masyadong aanghangan mga kaisan gawa ng may mga bata. Baka mamaya hindi po makain. Siling tilos, saka siling Taiwan. Mga apat na siling Taiwan. Isa pa. Feeling ko ay ayos na aray. Ah. Ano kayang kulang na rin? Atin titikman uli. Mga kaisan, oh. Kilawing balat ng baka. Ano nga kaya? Suwabe. Panalo. Ah. Super anghang. Panalo. Ah. Nangangagat. Mga kaisan, sobrang anghang. Sulit, ah. Ah, mga kaisan, sinautol naman po ay ano, nagagayat po ng saging na, ang tawag doon, pupulutan po na may asukal.
Pupulutan.
Ah, mga kainsan, aray, natitikman ko lang doon. Iniuulam namin, tsaka pulutan na may sadiki. Ay, marami makaka-relate na rin. Nakaw. Ah, sarap na rin. Oh, toy. Yan, sinautol po natin eh. Toy.
No, tayo yung tatag na saging, babagkat.
Apo.
Binigat utol.
Oo.
Ah, ginhawa.
Sarap kaulam.
Yan, kasama din po si Bukuman. Toy.
Ayan, magandang umaga po.
Ano ito? Ito ko na.
Oo.
Tanghali na, tayo kakain na.
Kakain na, tanghali.
Ibabagkat lang po namin yung
Ayos ito, ayos na, ayos na.
Tanghali.
asukal, ay yung ano, saging po na saba.
Ano po? Ah, sarap. Ito laro.
Mga kaisa, kakain po.
Nakakain po. Ano po?
Ah, masarap tatay. Sarap.
Ayos. Suwabe. Panalo.
Ano ba itong lutong ito?
Pananghalian. Kilawin.
Balbakwa, kilawing ano, balat ng baka. May naglalako doon, batang kasin.
Saan?
Sarap ah.
Tayabas.
Balat ng baka.
Ang dami nabili.
Wala makanan eh.
Ay, ang dami sa linang doon. Oh, doon yung isang bago. Dami.
Sarap. Alam.
Pamangkin sa pinsan ko, nasa dulo na naman mga kaisan. Oto, yung tatawag ko na si Bukuman. Ayos ka pa ba?
Ayun na.
Ah, yan ang bata ari. Sige.
Okay.
Okay. Ah, nadaging.
Yun na nga utol.
Ah, Otoy, ang taas na yan. Kumapit ka, Otoy, ha?
Mama ulipan.
Toy.
Yun na talaga.
Maalupihan sa kanya, may alupihan. Ah, mga kaisan, mga bata, huwag niyong gagayahin, ha? Ang mga bata po talaga sa bukid ay ganyan, ha?
Sanay na.
Kumbagay, lahat po ay naakyat. Tawagan niyo na lang po si Sibukuman. Otoy, oh. Ayos na. At baba na, at baka ako'y natatakot sa iyo ay. Toy. Yan po si Utoy, yung aking pamangkin sa pinsan, Utoy. Lagi po naakyat. Bakit kayo Utoy may lahing ano ah? Toy. Pwede lagi naakyat. Dali ka, Utoy. At tinatanong nila, ba't ang hilig ka daw umakyat? Utoy. Simula bata. Mga kaysa, napitas din po kami din ng ano, sitaw. Aring kabila, nananaid po. Natuyot na yung iba eh, oh. Mga kaisan, katatapos lang nating pumitas po ng saging at saka puso. Ay <coughs> pipick upin po uli yung ating ano, yung ating talong. Medyo maganda po ang presyo ang pick up sa atin. At gawa ng ano mga kainsan, yang ngayon po ay tagtuyot na sa Karatig Bayan. Ay sa atin naman wala pong problema. At gawa ng tayo po ay maganda ang tubig. Yan. Nandun na po tayo sa palabak. Yan, may tubig na po yung ating talungan at saka po sitaw. Yan. Tama po yan. Oh. Ah, mga kaisan, oh. Galing po sa maganda pong irrigation namin. Kaya lang ay ang problema po lang namin ay pag po pinakati. Yung po bang nilimas, kinuha ang tubig ng mga taga-Ilaya.
Yan. Utoy natin yung sombrero mo ah. Hindi mo inaano ka. Itang ulo mo. Yan si Kautol po, Utol.
Tol, magandang umaga po mga kaisan.
Yan.
Tayo pamumuti ng talong at kama
Saka si Utoy Utoy.
Magandang umaga po mga kaisan.
sitaw.
Ang pangalan nga ni Utoy ay si Elmer. Ah. Ano pangalan ito niya?
Sir.
Si Eliser. Nakakalimutan ko po lagi ang pangalan ni Eliser. Ang tubig po ay nadin sa Kalabakan. O, may tubig na dyan, malaki na.
Laki na rin, sitaw.
Ayan, may tubig na po ang sitaw. Oh.
Lamig.
Malamig ano. Yan, are po.
Ah, sa baba na pala.
Napalabak na po ang tubig natin. Yan. Palabak na po. Yan. Kagandahan nga lang po din eh.
Walo.
May tubig oh.
Walo.
Magluto ka ba?
Oo. Oo.
Tali mo ako din din iba.
Ay, abot lang ah.
Putihin din namin na natin.
Nanonood ako nung ano, yung nakanta.
Pwede pa akong tali.
Sali.
Ano? Nadali ng sunburn kahapon. Sayaw na sayaw ah. Yan ang saya naman ay. Tawag doon. Otoy, wala nakalimutan dyan. Di, daddy. Nandiyan na ba si kadar mo? Ito, dinala ko muna lahat ng tubig din eh. Napunta na doon ako.
Oo.
Buhay yan.
Oo. Yung itak.
May dala ko yung akin. May dala ka ba?
Wala.
Hindi kaya ito papatay ng tubig na eh.
Hindi. Pero patay mo na bukas yan.
Oo.
Ah, ano na. Thank you. Tuloy naman ang alog ah.
Pag hindi,
Pag pining ay.
kala ko uulang kahapon.
Baso ron.
Para magandang tingnan ah. Kunin ko na ito eh.
Ay ba po? Na tayo. Diretso na po ako ng prose. Kukuha po ako ng ano, pampasahod po muna. Pero pabalik din po agad ako. Mga kaisan, maraming salamat po. Babalik po agad tayo.